Dito po kami sa farm ng aking kapatid. Kami po'y mangunguha ng saging. Ito po at yung aking pamangkin, meron na siyang nakukuhang saba na saging. Tamang-tama.
So nice.
Gulang na. Yung pamangkin ko, mayroon pa siyang native na baboy.
Si White.
Si White na Brown? Yun, si White pala yung pangalan ni Brown. <laughs> Hindi lang pala isang bunga. Mayroon pa pala ditong bunga na pwede na ma-harvest. Hindi lang gaano kalakihan. Napakarami na ng aming produkto dito. Sapat na para dalawang linggong kainan ng saging. At saka may ulam pa. Ang balak po namin dito ay kukuha lang ng ubad. Kasi may kunting handaan sa bahay. Kailangan naming lagyan yung native na manok ng ubad at saka munggo. So, kukuha na tayo ng ubad, Mar. Saan ba tayo kukuha? Ito, pwede ito.
<laughs> No, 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 no.
Doon sa kabila, okay. Punta tayo doon. Okay. Sige, punta muna kami sa kabilang area. Ito po at may nakita na po kaming pwedeng maubad. At ito po yung may-ari ng saging. Humingi po kami ng saging sa kanya. Sabi ko naman, pagbigyan mo na kami, hindi ka bibigay sa amin ng pang-ubad, yung manok mong aming dadalhin. Kaya yung pang-ubad na saging yung kanyang binigay.
Eh, paakig ka sa amin, ah.
<laughs> Ganito po kami magkuha ng ubad. Wow! Pwede na. Basta humok lang sa pwede na.
Dira, dire, dalili man na din nga saging na.
Hindi.
Dalili na
Dalili na eh.
Pero sang hindi ko to. Andre namon tapas kami di nga kami ni Tisoy to mo. Kami tala nga duwa bala.
Bugat.
O, dako mo. Pero bago pa to galing niya.
So nice.
Ano ah, ito lang sa balay na iyan, ano.
Binilang dako. Tama man ako pa karon, bali na sa. Ito na, ito lang. Ito pala yung saging na saba, mayroon pala siyang tinatawag na herbal benefits. Yung binubutasan yung ano, yung katawan ng saging at ginagawa parang timba at kinukuha yung kanyang katas pagkaumagahan at saka kanilang iniinom. So siguro mayroon naman talagang health benefits yung katas ng saging na marami naman sila yung nagtitestimony na gumaling yung kanilang karamdaman. So siguro nga, oh, kung mayroon kayong saging, subukan nyo. Baka may, ano rin, baka epektibo rin sa inyo. Ito na po yung aming nakuhang ubad.
Wow!
So sa amin, ubad yung tawag dito. Sa inyo kung ano yung tawag dyan. May nakita yung may-ari ng saging. Ito, kumakain na lang siya ng fig tree.
Kinakain na to?
Oo, kinakain yan.
Ba, masarap ba?
Sige.
Wala namang lasa.
Ah, ibang variety kasi pare.
May lasa, may lasa.
Walang lasa.
Oh, ibang variety.
Masarap.
Maraming species itong fig tree na namumunga.
Wala naman lasa.
Ah, wala na basta mo ni. Ang damo sapat.
Yung ibang fig tree ay edible at mas sweet. Ito parang walang lasa eh. Native dito sa amin. Oo, yung tawag dito sa amin, local name nito ay takinis.
Takinis naman siguro ito.
Oo, takinis ito. Pero yung international name nito is fig tree.
Wala lasa?
At ito may nakuha na naman si Mars na ubad. Teka, pasok muna ako. Sandali lang. At ito na si Mars. Malapit na siyang matapos sa kanyang pang-uubad. Marami minamar?
Ito na lang.
Yun, isa na lang.
Ano mo nang panit, yaw? Ano mo nang panit, ya?
Sunod. Tapos magtingubo mo.
<laughs> Isa-isa mo gid, ah.
Takot, ano? Talibas ang standing sulod.
<laughs> Okay na. Okay na, ipapakita ko na lang yung pagproseso nito kung paano namin lutuin sa part 2.